Umaabot sa 9,000 piso kada buwan ang budget ni Nanay Rosalie para sa kanilang mga gastusin. Kabilang dito ang mga gastusin sa eskwela ng kanyang tatlong anak. Kulang na kulang daw ito sa taas ng mga bilihin. Kaya't malaking tulong daw ang 3,700 pisong natatanggap niya mula sa 4Ps kada dalawang buwan.
Yung gastos sa pag-aaral yun, gaya nung po sa pangdagdag sa baon po, sa bayarin, kahit na kulang po yun, sir, at least mayroon pong parang may pandagdag lang po sa mga gastusin ngayon.
Sa tala ng DSWD Field Office 1, mayroong 156,338 na benepisyaryo ng 4Ps sa buong Ilocos Region. 97,590 dito ay kabilang sa non-poor family, bagay na tinututukan ngayon gamit ang Social Welfare and Development Indicator. Kaya't magkakaroon ng home visitation kasama ang case manager upang masuri ang lagay ng buhay ng mga benepisyaryo para masuri kung makakasama pa sila sa programa.
Ito pong resulta po kasi na ito sa programa po, ito po ay magandang indication po kasi ibig sabihin yung mga ginagawa po namin na trabaho, yung mga programs and services po na nakukuha nila habang sila po ay nasa 4Ps ay epektibo po sa kanila.
Isa rin sa mga binabantayan ngayon sa rehiyon ang mga kaso ng mga 4Ps beneficiary na nagsangla ng kanilang cash card at nahuling nagsusugal. Aabot na kasi sa 323 household beneficiaries ang natanggal sa programa dahil dito.
Regular naman po yung home visitation ng ating mga case managers, ganun din po ng iba't ibang mga kawani ng 4Ps po para ma-check po talaga at para ma-ensure na nagagamit po sa tama itong kanilang mga cash grants.
Paalala ng ahensya,
Ay unang-una po sa lahat, sumunod po sila sa mga alituntunin o kondisyon ng programa. Alam po nila na kapag hindi po sila nasunod sa mga kondisyon na ito, ay yun po yung maaaring kabawasan sa kanilang cash grant na marireceive o kaya naman ay ikatatanggal sa programa.
Tuloy pa rin naman ang monitoring ng ahensya sa iba pang mga benepisyaryo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.